Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikawalong araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes. Sa kalagayan ng panahon, maliit umano ang tsansa na magkaroon ng tropical cyclone na mamumuo sa Philippine Area of Responsibility sa linggong ito ayon sa PAGASA. Bagaman may pag-uulap ng kalangitan sa bahagi ng Mindanao, batay sa pinakahuling datos ayon sa PAGASA, maliit ang tsansa na magkaroon ng bagyo. Ang cloud cluster ay isang pamumuo ng mga kaulapan sa bahagi ng Mindanao, pero sa ngayon, ang pinakahuling data na nakuha ng PAGASA ay nagpapakita ng napakaliit na probability na ito ay maging isang ganap na sama ng panahon. Sa linggong ito, ayon pa sa PAGASA, ang kanilang forecast, napakaliit ng tsansa na may mabubuong sama ng panahon na papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaya ang linggong ito ay magkakaroon tayo ng isang uh, maaliwalas na kalagay ng panahon. Bagaman sinabi ng PAGASA na dalawa hanggang tatlong tropical cyclone o dalawa hanggang tatlong bagyo pa ang maaaring pumasok sa bansa bago matapos ang buwan ng Agosto.